So ayun na nga, nag-video na ako, nag-edit na ako, ginawa ko na siyang mini documentary. Pero ano pa yung kulang? Eto na nga, in-upload ko na. At ang tapang pa ng loob ko, di ba? Kahit na parang ang pangit-pangit ng pagkaka-edit ko, pagkaka-video ko, pagkakakuha ko sa mga scenes, eh, inilaban ko. At yes na yes, tumatanggap ako ng constructive criticism. Tumatanggap din ako ng bote, dyaryo, garapa. Kung meron kayo dyan, pwede rin naman. So ito na nga, panoorin nyo na. Tapos mag-comment kayo below sa comment section kung ano ang masasabi nyo tungkol dito sa vlog video <laughs> na ito. Ayoko na. Stop na natin to. Nagkakalokohan na tayo.
Saan mo dadalhin ang pamilya mo para mamasyal? Gastos na naman?
Oh no!
No budget? No problem! Ang lugar na ito sa Quezon City ay maaari niyong puntahan ng pamilya mo kung tight kayo sa budget. Wala namang entrance fee ang pagpasok dito. Unless may kotse kayo, ang parking fee ay 22 pesos lang. Kung dadalhin ka lang dito ng mga paa mo, abay libre ang pagpasyal dito. So what are you waiting for? Tara na! Pero teka, ano nga ba ang pwede niyong magawa dito bukod sa mag-picture-picture? Pwede kayo mag-badminton, mag-bike, mag-rollerblades, maglakad, mag-jogging, at magpalipad ng saranggola. Ay, lobo pala yon. Hindi pala yun saranggola, sorry. Gutom ka na ba? Maraming pwedeng makainan sa loob ng Quezon Memorial Circle. May restaurant dito at syempre kung budget-friendly ang hanap nyo, may turo-turo din. Playground ba kanyo? At magdala kayo ng extra para sa mga anak nyong bili mo ko.
Ang Quezon Memorial Circle ay bukas mula 5 a.m. ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Pero mas maigi pa din na i-check ang schedule sa kanilang official Facebook page para sa mga detalye. Produced by MTCB Media.
Tumatanggap ako ng tinatawag nila na ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko. Anong tawag? Constructive criticism. Ayun. <laughs> Ito, i-record ko na naman. Buisit. So, tumatanggap ako ng <laughs> hirap. So, tumatanggap ako ng constructive criticism. Ako na nga lang mag-isa dito eh. Para pa ako si Raul. At yes na yes, tumatanggap ako ng constructive critic.